Tagapagtanggol ng mga naaabusong motorista.
Puro motorsiklo. Hindi ko kayo pinagbabawalang manghuli. Pero nakakabwisit yung ginagawa ninyo.
Bago ako pumasok sa Kongreso, ang natatanggap po naming complaints, more or less five hundred a day.
A day.
Pero ang malalim na problema, kailangan daw ng pangmatagalang solusyon.
At alam mo, Katunying, hindi naman ako mabubuhay ng one hundred years. Mm-hmm. Na kapag may problema ang motorista, nandiyan si Colonel Bosita. Ang kailangan po, batas, hindi si Colonel Bosita.
Kilalanin si One Rider Party List Representative at Senatorial aspirant Bonifacio Bosita. Sa Tapatan, The twenty twenty-five Candidates Interview. Bukas, February twenty, alas siyete ng gabi.
Sa mga survey, nandun kayo sa, may, may nakita ko twenty-two to twenty-four, twenty-two to twenty-three. Hindi malayo sa twelve yun eh. Sampung tao pa lalampasan nyo para mapunta kayo sa twelve. Hindi pa ba kayo medyo ninenerbyos o medyo nadi-discourage?
Ninenervyos.